Yan mga ka-good vibes, magandang umaga. Lalo na sa mga kamalasakit natin dito sa page. Meron tayong topic ngayon at ang topic natin ngayon, alam ko ay makaka-relate tayong lahat. Ito ay ang pagkakaroon ng kaibigan. Yan. Alam naman natin na isa sa pinakatakbuhan natin, pinaka hinihingan natin ng mga payo ay ang ating mga kaibigan. At minsan may mga kaibigan tayong itinuring na nating mga sarili nating kapatid, kuya. Minsan sila pa yung parang nagiging magulang na natin, yung ating mga kaibigan. At alam nyo ba na marami ding mga untoward incidents na nangyayari between mga magkakaibigan. Diyan din nagsisimulang away, kaibigan din ang gumagawa ng mga kaguluhan, ng mga pagkakawatak-watak. Kaibigan din ang sumisira sa inyo, sa pangalan ninyo. Sa pagkakaibigan din nag-uumpisa ang pag-awayan. Kaya napakapalad mo kung ang kaibigan mo ay tapat sa'yo. Mga kumpare nyo, mga pinili nyong pinagkakatiwalaan nyo, kung yan, sila lahat ay tapat sa'yo, napakaswerte mo. Higit ka pa sa mayamang tao. 'Di ba? Dahil marami sa mga mayayamang tao, ang issue nila ay yung pagkakaroon ng mga kaibigan na naging traidor sa kanila. So napakahirap din talaga pagka ikaw ay nagkaroon ng kaibigan dahil sa mayaman ka lang, di ba? Napakaganda sana kung nagkaroon ka ng kaibigan nung ikaw pa ay naghihirap hanggang sa ikaw ay umunlad, nakasakasama yung mga kaibigan mong yan, di ba? Masasabi mo pang mas tunay na kaibigan yung taong nandyan nakasama ka na nung ikaw ay walang-wala pa sa buhay, di ba? Nung wala ka pang trabaho, tambay ka pa, nandyan na yung taong yan na tumutulong sa'yo, kilalang kilala mo na, di ba? Pero hindi naman ibig sabihin na may mga kaibigan kang bago ngayon ay pwede mo na silang i-judge dahil sa mga ganitong prinsipyo. So, piling-pili din talaga dahil hindi naman lahat ng tao ay pare-pareho. May mga tinuturing tayong kaibigan na kailan mo lang nakilala, parang isang araw mo lang nakilala eh. Tapos turingan na ninyo brotherhood kaagad. Turingan na ninyo eh parang imamalasakit ko to. So suportahan ko ito, kapatid ko to. Ganun na kaagad yung turingan ninyo. Totoo yun. At usually marami ang kaibigan na ganun. Mas nagtatagal yung kaibigan na dumating instant. Instant lang na nagkaroon kayo ng similarity o naging compatible kayo sa isa't isa. Eh doon pala makikilala niyo yung, mahahanap niyo yung tunay sa inyo. Marami ang ganun na Ipinagpapalit nila yung matagal na nilang kaibigan sa mga bagong kaibigan dahil sa meron silang mutual understanding talaga. At ilang beses ko rin nasubukan yung ganun. Meron din yung matagal mo ng kaibigan, pero nung nasubok kayo ng panahon, ay ilalaglag ka pala o tataluhin ka. Marami rin ganyan. Marami na kaming nai-record na ganyan. Mga magkakaibigan lang din ang nagsiraan. Kaibigan, sinulot niya yung mister ni ganito. Kaibigan, sinulot niya yung asawa ni ganito. Kaibigan, pinagnakawan niya yung kaibigan niya. Okay, best friend, ipinahamak niya yung kaibigan niya. Ang daming ganyan, kaya isa sa talagang pinaniniwalaan ko na ang pinaka nakakatakot talagang mangyari sa'yo ay magkaroon ka ng traidor na kaibigan o yung kaibigang hindi mapagkakatiwalaan. Kaya totoo rin yung sinasabi ng mga matatanda na okay lang yung kunti yung kaibigan mo kung sila ay may malasakit sa'yo, mapagkakatiwalaan mo, mas okay na yon. At okay lang din na yung kaibigan mo ay ordinaryong tao lang. Basta anumang oras ay pwede mong lapitan, matawagan, diba? May mga kaibigan tayo, di ba nasanay na tayo sa mga kaibigan natin na nauutusan natin, nauutusan din tayo, parang give and take lang. Pero kapag yung kaibigan mo ay masyadong mataas, mautusan mo ba yan? Hindi, di ba? So maraming disadvantage at marami ring advantage ang pagkakaroon ng kaibigan na may kaya sa buhay at pagkakaroon ng kaibigan na ordinaryo lang. Maraming nagsasabi na yung kaibigan ko ay ganito, mayaman, may kapangyarihan. Kaya ito yung mga kaibigan na dapat alagaan natin kasi matutulungan tayo. So ang isip mo ay para kang negosyante. Kumakaibigan ka sa mga mayayaman, sa may mga kaya sa buhay, may kapangyarihan, para pagdating ng oras ay magkaroon ka ng benepisyo sa kanila, magamit mo sila. Hindi ho magandang mentality yung ganun. Para kang negosyante na nag-i-invest sa kaibigan, hindi po dapat ganun. Mag-invest tayo sa sarili natin. Gumawa tayo ng kabutihan, magpakabuti tayo, magpakabait tayo, maging tapat tayo. Darating yung mga kaibigan na katulad mo, di ba? Yung tunay na may malasakit. Pagka ikaw ay tunay na tao, darating din sa buhay mo yung mga taong tunay. Dahil magkakaamuyan kayo eh. Makikilala ka nila dahil kaugali ka nila. Pero pagka nalaman nila na ibang ugali mo, ibang dugo mo, ikaw ay manggagancho, ikaw ay manggagamit, ikaw ay maninira, ikaw ay inggitero, makikilala at makikilala ka nila dahil ang isang tao, hindi niya talaga maitatago ng lifetime o matagalan yung kanyang pag-uugali. Kaya marami ang magkakaibigan ngayong linggong ito.
After one month, hindi na sila magkakaibigan kasi lumabas na yung tunay na kanilang mga ugali. Hindi niya kayang kaibiganin ito dahil hindi niya kauri ito. Yung isa humble, yung isa mayabang. Hindi talaga magtatagal yung dalawang yan. Pero kapag ka mayabang sa mayabang, <laughs> marami rin ho akong kakilalang ganon na nagtatagal sila dahil pareho silang mayabang, pareho silang sinungaling, magaling silang magplastikan. Ang dami kong kakilalang ganon. Nagsisiraan pagka nakalikod ang isa, nagsisiraan sila. Pero pagka magkaharap sila, nagpupurihan. Marami ang ganon at yun nga po yung isang nakakalungkot. At ayaw natin mangyari sa atin, ayaw natin magkaroon ng mga ganong klaseng kaibigan, di ba? Pero hindi mo naman sila pwedeng awayin na o prangkahin na ayaw kitang kaibigan, pinagsisisihan kong naging kaibigan kita, pinagsisisihan kong naging kumare kita, kumpare kita. Hindi naman natin magawa yun, di ba? Kaya ang gagawin na lang natin, i-keep distance na lang, di ba? Magbigay ka ng space na hindi sila makapanghimasok sa buhay nyo dahil napakadelikado. Kapag ka napasok ng mga pekeng kaibigan ang pribado nyong buhay, delikado po dahil wala nang pribado sa inyo. Dahil lahat na lang na makikita at malalaman ng kaibigan nyo yan ay ibabahagi niya rin sa ibang mga kaibigan ninyo. Marami ang ganyan dahil ako, minsan din akong loko-loko nung wala pa si Kristo sa buhay ko. Isa rin ho akong klase ng kaibigan na pag may kaaway ito, isa rin ho akong sulsol. Imbis na pagbatiin ko yung dalawa, eh nag-aaway lalo dahil napakagaling kong sulsol. Na gustong-gusto ko yung may nag-aaway. Pero yan po ay nung wala pa tayo sa presensya ng ating Panginoong Diyos. Ganyan ho yung pag-asal natin. Napakasama at nakakatakot. Kaya marami ang magkakaibigan ngayon na ang tagal na nilang magkakaaway. Yung mga magkakaibigan dati na ngayon magkakaaway, at ang tagal nilang magkakaaway na. Bakit walang namamagitan? Nasaan na yung mga mutual friends ninyo na tinatawag ninyo? Nananahimik sila. O hindi, kung hindi naman nananahimik, nanunulsol pa. So huwag kayong magtaka kung may mga magkakaibigan na kilala ninyo na hindi na nagkaayos. Sino ang may kasalanan dyan? Yung mga mutual friends ninyo. Kayong mga mutual friends, kayo yung mga kaibigan na mahilig magsabi na sa gitna lang ako. Ayaw ko nang makialam sa away nila. Kayo yung mga peking kaibigan sa totoo lang. Dahil tayo na mutual friends nila, may magagawa talaga tayo. Mapagbabati talaga natin yung mga yan. Pero ang ginagawa natin, playing safe tayo. Gusto natin, okay lang na magkaaway sila, pero tayo, kaibigan natin yung isa't isa. Para pagkakasama natin yung isa, ang ipupulutan natin, ang pagkikwentuhan natin, yung kaaway nila. At yung isa naman, pagkasama din natin, ang pagkikwentuhan natin yung isa, sasabihin natin, "Ay, nakikisama lang ako dyan, pero sa'yo talaga ako loyal." Ganun po yung mga ugali ng mga mutual friends natin. Kaya kung may magkakaaway na tropa natin, hindi na nagkakaayos kasi ang dami sa atin, sipsip sa parehong partido. Kapag kausap mo si Pedro, sinasabi mo rin na, "Oo nga, yung pangit yung ginagawa ni Juan sa'yo, ganyan, ganyan. Oo, parang binababa ka na ni Juan, Pedro." Di ba ganun? Pag kausap mo naman si Juan, "Oo nga, masyadong ma-pride si Pedro.
Di ba? Paano magkakaayos yung dalawa kung kayo na mga mutual friends nila ay mga demonyo, di ba? Marami ang ganyan, kaya nakakalungkot talaga. Kailangan piliin talaga, pero ang hirap din piliin. Ang gawin lang natin, mag-obserba tayo. Ito rin po, isang tandaan nyo ha, para kahit paano, ma-eliminate nyo yung mga tunay na kaibigan sa mga pekeng kaibigan o mga hindi dapat maging kaibigan. Kapag ang isang tao o isang kaibigan nyo ay nakilala nyo sa ganitong ugali, yun bang pagkasama ka niya, ikinikwento niya yung mga kaibigan niya, ikinikwento niya yung mga ibang tao sa'yo, kinikwento niya yung mga kabulukan ng ibang tao, mga pribadong pamumuhay ng ibang tao, kinikwento niya sa'yo. Sinasabi niya na si, uy, alam mo ba si ganito ay babaero yan? Si ganito, hindi totoo yan. Pag may mga nakikilala kayong tao at ang kinikwento niya sa'yo ay puro negative na lang sa kapwa niya, wag mo nang kwan, wag mo nang damayan. What I mean is, pag nagkwento siya ng mga ganong bagay, alam mo bang si Juan, babaero yan? Wag ka nang kwan, wag mo nang damayan. Kumbaga, wag mo nang dagdagan yung kwento niya. Ay oo, kilala ko yan. Oo nga eh, babaero nga yan eh. Di ba may mga ganon? Tapos magiging compatible na kayo na ang ginagawa nyo ay nagchichismisan na, di ba? Ang pangit kaya nung mga ganon, kalalaki nyong tao, ang pinag-iistorya nyo ay buhay ng ibang tao. Ang pangit nung ganon. Nagkaroon ka ng kaibigan, naging compatible kayo dahil meron kayong sinisiraan, dahil meron kayong pinagtatawanan o binubuli. Kapag ka ganun ang nangyari, demonyo ka na rin. Pero kung matalino kang tao at ganyan yung na-meet mo na tao, lahat ng negative ng ibang tao kinikwento niya sa'yo, mag-isip ka. Hindi mo pwedeng maging kaibigan yan. Dahil pagkalikod mo, ikwekwento ka rin yan. Marami na akong nasubukan na ganyan. Pagkalikod mo na pinagkwentuhan niya ng napakaraming negatibo patungkol sa ibang tao, ikaw rin later on ang ikwikwento niyan. Proven na po yan. Nangyari na po yan. At kapag ka hindi mo pinakinggan yan o ngumiti-ngiti ka lang sa mga kwento niya, mauubusan at mauubusan yan, maghanap yan ng kwan mo, maghanap yan ng panggatong na manggagaling sa'yo. Pero kung ikaw matalino kang tao, hindi mo nagagatungan, wala siyang makukuhang detalye sa'yo. Hindi niya masasabing, ay, pangit din ang ugali nito. Hindi. Kumbaga, wala siyang napala. So, sino ang lugi doon? Hindi ka lugi doon kasi every words na pwede mong idagdag dyan ay gagamitin niya at ikukwento niya rin sa iba. Tandaan nyo na ang tao na ang bukang bibig ay puro negatibo, yan ang nasa puso niyan, puro negatibo. Yan din ang nasa isipan niyan, puro negatibo. Kaya kung papapasukin mo sa buhay mo yan, gagawin mong kaibigan mo yan, expect na lahat din ng mga nangyayari sa buhay mo, pag nalaman yan, ikukwento niya rin sa ibang tao. Kaya nakakatakot po magkaroon ng mga kaibigan. Pero kung matalino ho tayo, alam natin kung ano yung pipiliin natin. Alam natin kung sino yung mga tao na pananatilihin natin sa buhay natin. At tandaan nyo ah, mga ito ah. Kung ang mga kaibigan nyo ay kayang gumawa ng mararahas na bagay, keep distance, di ba?
Marami tayong mga ganyan. Kung hindi nyo sila kayang suwayin o ipakilala sa Diyos, huwag kayong manatili sa kanila dahil sila ang magpapakilala sa inyo sa demonyo. Sila ang maglalapit sa inyo sa kapahamakan. Dalawa lang yan eh. Ikaw ang mahihila nila sa karahasan o dalawa lang yan. Ikaw ang mahihila nila sa karahasan o ikaw ang manghihila sa kanila sa katagumpayan o kaligtasan, di ba? At yung kaligtasan na sinasabi ko, kung ang mga kaibigan mo ay nababahagian mo ng mga salita na nagmumula sa ating Diyos, kahit paano, nagkakaroon ng wisdom. Tandaan ninyo, kapag may nakilala kayong tao at puro negatibo ang kinikwento nito patungkol sa ibang tao, wag na wag mong hayaang magbukas ka rin ng bibig mo at makapagsabi ka ng mga negatibong bagay dahil magagamit at magagamit niya rin yan. So ayan mga ka-vibes, mga kamalasakit, piliin po ang magiging mga kaibigan natin. Hindi po masama ang tumanggi o dumistansya sa mga taong alam niyong punong-puno ng kasamaan ng puso. God bless po.